Ang guys, oh, dumaan kami dito. Namili daw muna sila ng gulay. Ang, ano, ang lamig dito guys, sa lugar na ito. Pero sakop pa rin po namin Nueva Vizcaya to.
Wala na luto-luto.
Puro sa bundok.
Pwedeng tikim? Kasi hindi namin alam yung kainin eh.
Pasalubong sa ano?
So, hindi ba nakakasira ng ano yan sa atin?
Sa bahay.
Ang tiyan? Hindi, ipalitan mo ako ng tiyan. Pero pagdating sa tiyan, malamig ba sa tiyan yan?
Ang lamig dito ah.
Hindi naman.
Ang lamig dito, Rod, oh. Sobra, parang sa Baguio. Para mas, para mas malamig pa nga sa Baguio, ha?
Tago mo naman yung cup ko. Cup ko tsaka yung damit.
Kaya nga eh. Ha? Nilagay mo sa plastic?
Tsaka yung damit.
Oo, nilagay ni Sir Roy. Ang guys, so namimili sila ng gulay dito sa Nueva Vizcaya.
Kaya nga siya eh. Sabi ko, wala kayong project.
Bak paano ibibigay siya sa Pablo eh? Tarima ni Cardo Dalisay yun.
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Eh,
Eh, buti pa kami.
Oh guys, oh.
Eh, dati nga, sinama ko dito sa utol ko.
kung isang, oh,
Nandun din ang utol ko eh.
isang, isang lang, isang project lang sabi ko Angel, pag ano.
Ganda dito, ang lamig. Mas maganda pa dito kaysa sa Baguio. Walang masyadong bahay.
Pasyal tayo doon, puta na, sarap doon.
Oo. Dito nga, ang ganda eh. Oh.
Ah, meron din silang ginagawang ano,
Ang
Uy, ano yun?
oh.
ganda oh.
Ito na, oh, tingnan mo yung bundok, oh.
Ang ganda nga eh.
Ah?
Naubos yung ano, oh.
Kaya pa, ang ganda ng ano nito.
Nasusunog, oh.
Alam mo, ngayon lang tayo nakadaan dito talaga. May magandang daan pala dito. Buti na lang.
Kanya nga uh, pinili kitang dumaan dito para pag balik natin dito,
Pero nakadaan na kayo dito.
Hindi pa nga, ngayon
hindi pa.
Oh, di ano
Ngayon
nga lang.
ka?
nga lang eh.
Oh, di happy. Hi guys. Ha oh, happy.
Pre, dami natin nabiling gulay eh.
Ang daming gulay dito pero sobrang lamig talaga dito, sir.
Yung carrots, mura, eighty lang sa ano, one ano yun, one hundred pesos.
three hundred.
one hundred, one dollars.
Yung ano pare, yung dalawang pipino doon sa palengke, forty-eight eh.
Pipino. Ako, dalawang kilo yung pipino.
Eh maliliit pa eh, maiksi yung gano'n, no?
Ah, hindi, isang kilo lang pala, oh.
Sabi ko sa inyo, mahal lang sa palengke talaga yan. Pero kung sa mga ganito kayo bibili, mura.
O yan, bili tayo ulit yan.
Yan, meron pa dito, isang grupuhan ulit. Ah, guys, kung mamimili kayo dito kayo umakyat sa Nueva Vizcaya. Ano ba nga to? Anong nakakasakop na dito? Nueva Vizcaya pa rin, di ba?
Oh.
Pero sobrang lamig talaga.
Pampanga na ito.
Sabi, sabi nila, mas malamig pa raw dito kaysa sa Baguio eh.
Malamig pa nga. Totoo, malamig dito.
Kasi sabi, sabi niya, pa, oh, para kasi sa Benguet eh.
Oh, lamig na salamin, no? <laughs>
Patay ang aircon, timo.
Ito na, naalis yung lasing ni ano ah, ni
Oh, ay, ang ganda ng view deck no.
Ayan,
Welcome to view.
Rhodes dito ah.
maliko pa lang tayo, oh.
Oh, Malico. Yan oh.
View deck. Ah, may mga kainan din pala
View deck ng Malico.
Ang galing pag, pagpag, hindi na ako na ng pagpag.
rito.
Ang ganda oh.
Oh.
Mahirap lang gabihin dito.
Ah, gabi.
Ang guys, sa
Hindi ka pwedeng bumiyahe ng
Kasi pagkagabi na, mababa na yung pag talaga. Parang sa Buguias.
tsaka Madilim.
Tsaka, tsaka medyo madilim eh.
Tsaka delikado, oo.
Alas dos na, baba, balik na tayo ng Baguio kasi nahihirapan yung driver.
Tsaka madilim kasi, sir. Ma- walang ilaw dito.
Talagang di mo makikita kahit na naka ano. Talagang binubunggo mo yung pag, di mo makita kalsada talaga.
Hmm. Saan na, sir?
Sa Buguias.
Oh. Yung guys, pababa na po kami ng Nueva Vizcaya.
Taas pa ng Baguio yan.
Yan.
Punta doon sa high peak.
Eh, magaling yung driver namin. Babae yung driver namin sa Bineco, pre.
Hmm.
Ang dala namin, ano, D-Mox.
Binero? Ha?
Isuzu D-Max, pero babae yung driver.
D-Max?
Grabe, oh.
Ako nga, pare, nakasakay ako eh.
Oh.
Oh.
Nangangamba ako eh. Hindi mo talaga makita, pare, sa sasakyan.
Oh, siyempre ah.
Grabe.
Alas otso ba naman kami umalis doon? Puta, sabi ko.
Oo. Umaga?
Gabi!
Ah.
Ang ganda dito. Um, alam mo maganda dito, ang maganda talaga dito yung view.
Kasi tinapos talaga namin hanggang doon sa mini hydro.
Ang ganda ng view, oh.
Oh.
Sa view ko dito, ano, yung ganda. Oo nga, oh.
Hmm.
Ah.
Gusto mo magkape?
Ang gabi?
Ano? Narito
Nagpapakape siya.
Lugaw.
si, narito si manager.
Maraming lugaw eh.
Lugaw na naman!
Naglugaw na siya kanina eh.
Lugaw na. Dami na.
<laughs> Hindi na, hindi na nga naubos kanina yung lugaw niya eh.
Ang dami lugaw na pina, pinakawalan.
Attorney? Ah, wala ata silang ano, ano?
Mas ang ganda ng
Bakit may mandar na generator?
Malico, Nueva Vizcaya.
Walang
Hindi, wala namang kuryente talaga dito, sir eh.
Ang power. Ayun.
ano, extension.
Wala.
Ang daming kable oh.
Hindi, doon may generator nga sila, pare.
Ang kable. Ayan oh.
Oh, ganda ng view oh.
Ang ganda ng view, no? Tsaka makikita mo talaga nasa ibabaw ka, ibabawan ka talaga ng bundok.
Ito yung sinasabi na ukay yung ano.
Ah, may mga may mga bumagsak din dito, no?
Oo, ito yung naukay, no.
Natin sinasabi ni tropa nyo.
Mm. Pero si ano, magaling yung driver ng ano, servo. Minamani raw to. Ayun oh.
Balikan pa.
Tingnan mo, oh, tingnan mo yung ano, yung kalsada, inukay oh.
Magmasid muna kayo para ma-enjoy yung ride ng ano.
Batang!
Pag nakakadaan na tayo dito, di ba nakadaan na tayo ngayon, tapos dadaan ko na yun, huwag niyo na, huwag na magmamasid, dire-diretso na.
Oo.
Oo.
Dito ka na dumaan pag umakyat ka ng ano, Vizcaya
Tayo ng Vizcaya dito na.
Oo, ang ganda.
o kaya ng Isabela.
Oo, maganda nga. Pag maganda lang talaga ang panahon.
O, di ang labas mo kagad eh, Santa Fe na.
Medyo, oh, medyo safe nga.
Dulo na ng Santa Fe, nakalampas ka na doon sa
Oh.
Oo, sa sa sa
maraming truck.
Ayan guys, pag dadaan kayo dito, yung medyo maganda yung panahon, yung hindi po nag-uulan.
sa
Ano.
Saka siyempre, pagka first time mo, mahirap talaga yung gabi, madilim.
Oo, hindi.
Hmm.
Hindi mo alam ang kurbada eh.
Nag-overheat tuloy yung jeep. Nag-overheat yung jeep, ay.
Ano yung nakalagay? S N, San Nicolas na yun. Tarima ko na yun. Tang!
Yan oh.
Pangasinan na eh. Puta.
Pangasinan na niya?
S N, San Nicolas.
Ay, grabe.
S N, San Nicolas na yun.
Oh.
Ayun oh, malikot talaga ang lugar.
I love Malico.
Ang ganda naman talaga. Oh.
Oh, ano mo?
Yung buhangin, oh.
Ganda, ang ganda talaga.
Bundok pa yung gilid ng bundok pa yung dadaanan natin eh.
Bagong daan ba talaga to?
Hindi, matagal na kasi nga may kilometer post na eh.
Yung bagong taon mo talaga. Ano, hinuhukay yung ano, kalsada talaga, oh.
Kaya lang, hindi siya masyadong ano, kasi nga, ano, may mga nagla, ano, may mga gumuguho.
Kinain talaga yung kalsada, pare, oh. Oo, oo.
Baka mayroong time na naisarado ito.
Oo.
Ang ganda talaga, no?
Ayun oh, tignan mo.
Oh.
Talagang bigay yung ano, bumigay yung kalsada, oh.
Gumuho eh, oh.
Matibay lang pagkakagawa, pre, no?
Bumigay, oh.
Matibay lang.
Hmm.